Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Humihiling po kami sa sambayanan na wag niyo po muna kaming husgahan. Ipako na parang <laughs> mga convicted na criminals. Kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo at alam mo yan sa puso mo.
Hindi po namin sisirain ang, panga, ang iniinga, iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o harass ng isang tao.
Mariing itinanggi ng G M A seven Independent Contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz ang mga akusasyong sexual na pang-aabuso na isinampa sa kanila ng anak ng aktor na si Niño Muhlach na si Sandro Muhlach. Dahil daw sa mga akusasyong ito ay nadungisan ang kanilang pangalan at iginiit nila na sa kanilang thirty years na pagtatrabaho sa telebisyon bilang mga creative consultant, wala naman daw nagrereklamo sa kanila.
Kaya po naming mapatunayan sa piskalya o korte na wala kaming kasalanan. Hintayin lang po sana natin ang proseso, ang due process.
Sagot naman ng ama ni Sandro na si Niño Muhlach, bakit pa daw nagsorry si Nones at Cruz nung pagharapin sila sa bahay ni G M A seven Senior Vice President Annette Guzon Valdez, gayong wala naman silang kasalanan.
They did something uh, untoward?
Sen, when they said sorry, syempre naintindihan ko na yun, kung ano yung kwento ng anak ko, yun na yun, di ba?
Yun na yun. Alright.
And then they said, um, akala daw nila okay lang.
Nilinaw naman ng mga akusado na nagsorry sila hindi para aminin ang umano'y ginawa nila kay Sandro.
Sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak nyo.
They were crying, both of them. And they even they even offered to ano to donate uh, a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang masettle.
Is it true that you were offering uh, f- ano? Uh, something sa ano? Charitable institution?
No po, Your Honor, kasi that would be very insulting.
Sa naturang hearing, may kopya ng text messages na nakuha ang mga senador na nag-text umano si Nones kay Sandro na pumunta sa kanilang room matapos ang isang event ng G M A. Nireplyan daw ito ni Sandro na kung sino ang kasama nito sa kwarto. Reply naman umano ni Nones na mag-isa lang siya, bagay na itinanggi naman ito.
Ang eksaktong text ko po, Your Honor, um, I'm with Drama Peeps but we're wrapping up na. Your Honor, wala pong invitation, wala pong direct invitation from me, from myself. Siya po yung nagsabi na pwede pa ba akong umattend dyan.
Itinanggi rin ng kampo ni Nones at Cruz na gumamit sila ng droga sa loob ng hotel room. Ayon pa sa dalawa, kaya umano nilang patunayan sa anumang hukuman na sila ay inosente. Umapila din sila sa netizens na tigilan na ang pambabatikos sa kanila at hintayin na lamang ang proseso ng investigasyon. Pero kumbinsido naman ang mga senador na malakas ang ebidensya kaugnay sa reklamo ni Sandro laban sa dalawang contractors.
Sa tingin po namin, meron pong uh, kaukulan na dahilan para ma-file yung uh, kaso. Pero siyempre po, katulad po ng sinasabi namin, hindi naman kami korte.
Ano ang reaksyon ninyo dito? Please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel, The Showbizcaster. Maraming salamat po.